Ayan guys, meron tayong gagawin dito. Magandang araw sa inyong lahat guys. Ano bang motor ito, boss? Eagle? four H F one guys. Ayaw daw mag-start to guys. Kaya itong check-upin ng ating mechanic. Sinda Boss Dan at itong ating mekaniko isa, si ano kay? Si Cyro, father and son. Ayan guys, ayaw daw mag-start. Ayan, sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa may share na yung video at ipopost guys. Ayan, kinakalas na. Kaya na, kakalasin mo yung starter.
Titingnan ko lang ang ngipin.
Ah, tinangipin. Ayan guys. Titignan daw yung starter, kakalasin. Ayan. Ah, kasi pag, pag tik, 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 ganun lang. Tik, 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 tik.
Ah, ay dumiretso.
Ay, dumiretso. Ayun guys. Ayaw daw dumiretso, sabi ni Bossing. Ngayon yung may-ari, ayan, driver. Ayaw dumiretso yung starter niya. Parang naglalagitik lang, tik, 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 gumagano lang. Kaya titingnan ng ating mechanic. Si Boss Dan. Anong tinecheck mo dyan, Dan?
Ngipin.
Ngipin ng?
Natukod.
Ah, natukod ang ngipin ng starter.
Oo. Buyan, tinuha yung starter na yan.
Ayan guys.
Ano yung testing?
Parang natukod daw ang ngipin. Eh, anong problema nun, Dan?
Aba, ringgit.
Ah, ring gear ang may problema. Kung ba, nadaplis na?
Kaya natukod. Kaya pumasok.
Oo. Oh. Ayan guys, oh.
Kaya pagka ano, lagitek.
Kalas na yung starter, oh.
Hindi
Lumalagitik lang. Ano gagawin dyan? Tetestingin ng...
palabas. Ah, nagkadurog-durog na itong ating ilaw.
Ayan guys, tetestingin namin sa labas. Kung i-start yan. Kasi totally, guys, nagawa nito kanina. Hindi ko na na-videoan. Hindi natin inabutan paggagawa.
May balot yung isa.
Ayaw mo start.
Tarantado eh. Inipit ko, may balot pala.
Guys, totally, ito nagawa na namin kanina ito. Kung ba, nung bago umalis to, na-start. Pero nung dumating to, hindi na-start. Nung umalis, na-start ngayon, biglang ayaw na muli start. Kaya, yun. Oh, natakbo naman. Ayun, oh. Ayan, guys, oh. Yun, sumisipa naman ng ayos. Ano kaya magiging problema?
Nauna kasi, tumutukod ito. Uh, sa ringgir. Kaya ganun, tok, tok.
Oh. Anong may problema dyan?
Sa ringgir. Yung tama.
Ah, sa, sa ring gear na may problema.
Ang problema niyan, sabay yan. Pagka nagpalit ka niya, magpapalit ka rin ito.
Yan.
Yung ring gear may problema.
Hmm.
Eh paano pagpalit ng
May dala akong ganito. Eh kaso, kung hindi ka match sa loob, hindi rin gagana yun.
ano? Yun, nasipa naman siya guys, oh. Yan, oh. Yan, oh. Ano kayang ano yan?
Isa pa, patitigasin ko.
Yan.
Dali yung gamit.
Ayan guys, titignan natin yung kanyang ano, yung kanyang Bendix drive.
Ito, meron akong pinaglumaan, oh.
Kung parehas.
Ha?
Kung match din dun sa kabila.
Ayan. Ayan guys, binubuksan na, tine-check up na. Kung ba tayo ito umistart, lumalagitik na, lumalagitik lang.
Wala ito, binuksan.
Pagdating namin din ay start na uli. <laughs> Kaya ang sira niya yung
Kaya pag hindi nakuha. Naunang tumukod eh.
Ah, naunang sipa.
Sa itukod. Sa ring gear.
Ah, tumutukod na kaya ayaw umikot ang ano, Bendix.
Hindi makalabas.
Kaya,
Hindi makalpasok ang ano.
yung gear.
Simot. Kaya sing sa loob, sa labas yung buo.
hirap kasi pag sinumpong sa na may karga.
Yan guys, may dala silang reserva. Titingnan yung reserva kung pwede pa. Kung okay.
Tama rin yan.
Ay, tama.
Ah, sira din.
Sira na yun, yan oh.
Sira.
Okay.
Hindi pwede yung kanyang dalang reserva guys. Sira din. Kaya titingnan lang itong kanyang dati. Yan, yung kanyang Bendix.
Problema niya, pagka nagpalit ka niyan, pag hindi ka match, papasok.
Lalagitik lang. Yan guys, kinakal.
Tok, tok, ganun lang. Nirekta ko nga, kala ko eh, ano eh, wala.
Sino nagpa...
Grabe salyada. Yan guys, hinahasa namin yung pinakang Bendix, yung kanyang gear. Kasi tumutukod yun sa kanyang ano, doon sa kanyang ring gear. Pag tumutukod, kaya kailangan paliitin. Kasi may tama na yung kanyang ring gear. Kaya ayan, gagawa na ng paraan. Totally, ginawa na ito kanina. Ayaw, doon na lang dito, ayaw mag-start. Nung umalis, na-start naman. Pero bumalik ulit, ayaw ulit umistart. Kaya binuksan ulit natin itong ating kanyang starter para malaman kung saan talaga. Ayan. Yun ang nakita ng ating mechanic. Tumutukod siya sa kanyang ring gear sa transmission. Yung umiikot ng makina. Ayan. Kaya ginagawa niya, ginagawa niya ng paraan kung kung pwede ito, binabawasan niya yung ngipin para tum para numipis, para pumasok doon sa kanyang ring gear kasi ay pumasok, tumutukod. Kaya nalagutok lang siya. Kaya ginagawa ng paraan ng ating, ng ating mechanic, si Dan. Kaya guys ha, para maka-experience kayo ng ganyan, na lumalagitik lang, nagawa na, tapos bigla bumalik ulit, ayaw start, at lumalagitik lang, baka may tama na yung pinaka-ring gear nyo. Yun. Ito, gagawa lang ito ng paraan ba, guys ha, kung uubra. Pag hindi uubra, check na magpapalit ko ng ring gear. Kasi may tama na yung kanyang ring gear. Okay guys? Yan, yan ang ginagawa namin guys ha. Yun. Yan guys, i-assemble na ulit ha. Yan guys, okay pa naman yung bearing niya. Kaya nilagay lang naman namin ng grasa. Yan o. Para mas suwabe ang ikot. Yun, nilagay ng palaman guys.
Kala namin naglulus lang yun eh, no? <laughs>
Yung walang kon hindi masama ang pumalit.
Yung bumalik ano, <laughs> yun, yun, dumada place, tumada, lagatok.
The place. Hindi the place, laguto, ano.
Yun talaga sakit niya.
Ayun ang ano.
Mm.
Pag hindi ka makakakuha ng ano.
Titignan kung uubra ano.
Oo.
Pag hindi uubra, palit ng ring gear. Kaya guys, ginawa lang na namin paraan yung kanyang ano ha, yung kanyang gear ha.
Buo palit.
Bendix gear, inasa namin.
Oo.
Kasi nga tumutukod doon sa kanyang kanyang ring gear.
Ayo, puro check ko. Magkano?
May bago, may
May ring gear, kaya ginawa lang para pag hindi umubra ito, bibili ng, papalit ng bagong ring gear guys ha. Papalit siya ng ring gear.
Magkano surplus?
Kaya guys, oh. Ina-assemble na uli. Father and son. Nagtulong na naman.
Saan ang father dyan?
Ha? Ito, father. Ito. Yan, may kulay ang buhok. <laughs> Ito, ang son, yung maitim ang buhok. <laughs> Iba na raw ngayon ang panahon, guys. <laughs> Ayan. Oh, kinakaliwa pa.
Oh, tingnan mo, hindi na kasya.
Ayan, guys. Okay na. Tetestingin na ulit, guys. Maintindihan na. Parang ganun din yata kanina eh. Ayan, oh. Ayan, guys. Kinakabit na yung kanyang starter ulit, ha. Tetestingin na ulit yan, guys, ha.
Charo, Charo. Hey!
Titignan kung okay na, kung, nang, kung effective yung ginawa namin solusyon, guys, ha.
Eh, pito pa ako.
Na binawasan namin yung pinakang gear.
Wala na, na. Papagod na ako.
Pinanipis namin ng konti para pumasok sa kanyang ring gear. Yung Bendix drive gear, guys, ha. Yun ang ginawa namin paraan, guys, ha. Kumbaga, hindi ito sigurado. Kumbaga, try lang. Kasi nga, may problema yung kanyang ring gear.
Ah! Iyan, isa yun. Eh, ito, ito, ito.
Ginawa, ginawa lang ng paraan kasi yun ang gusto ng may-ari.
Parehas lang yan eh, taranta. Parehas lang ba yan?
Baka gawa mo lang ng paraan para magamit lang ang pag-deliver, guys, ha. Pag hindi talaga umubra, talagang walang magagawa kundi magpalit ng ring gear, guys. Okay, guys. Kaya mamaya, tetestingin na natin yan, guys. Kinakabit na lang, guys.
Papasok ko pa ba?
Okay, guys.
Hello, guys. Okay. Neutral ha.
Tetestingin na ba?
Oo.
Ay, nalagtik lang. Yun! Start na! Wow, lasing.
Lagi naman na-start.
Ha?
Lagi naman na-start ang problema, hindi niya nawawala. Kaya yun ang dinala ko dito.
Yun.
Oo. Pag tumama sa ngipin na ano. Pag tumama.
Yun! Okay na ulit. Nakakadalawang click na, guys. Ayan, guys. Okay na yan, guys.
Sabi niya, nakakaapat eh.
Yan! Okay na, Mister Tole, guys. Okay na yan. Yan! Apat na.
Tama, tama.
Ano gagawin pagka natama siya? Eh, eh, make it lang yun eh.
Yun! Start na uli.
Ilalayo mo sa, ilalayo mo rin sa may tama.
Oh, boss, alam na ng technique, boss.
Paano ko
Ayan guys, okay na yan. Tapos na yan guys. Yun lang ginawa namin. Hinasa lang namin yung kanyang Bendix, Bendix drive gear. Kasi gawa nga nang may tama ang kanyang ring gear. Kaya ay pumasok agad ng, ma, ng ay pumasok agad yung kanyang Bendix drive gear.
Yan,
Kasi may tama na ngayon kanyang ring gear kaya guys. Kaya yun ang ginawa ng ating mechanic.
lalayo na yun doon sa ano niya.
Uh, hinasa niya yung kanyang Bendix drive gear.
Wala, pagka tumama sa may tama,
Kaya nagka, oh yan, nagka-okay na guys.
mangyayari.
Ayan guys. Okay na. Sana guys, subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys.
Okay lang.
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at ipopost guys.
Ay, kahit saan kayo man,
Yan, okay na guys ha. Yan guys, sana kahit paano may nakaka yung tips sana. Sana guys, baka maka-experience kayo ng ganyan na bagong gawa yung starter ay pa rin start, pero yun pala may problema yung kanyang Bendix, ay kanyang ring gear. Kumbaga tumutukod yung kanyang Bendix drive gear. Kaya yun ang ginawa ng ating mekaniko, ginawa ng solusyon. Kumbaga nili, ya, binawasan yung Bendix gear, pinanipis para pumasok doon sa kanyang ring gear guys ha. Yun ang naging solusyon ng ating mechanic guys. Okay guys, thank you sa lahat manonood guys. Thank you guys. Yun, okay na yan guys ha. Maraming salamat sa nanonood guys. Thank you guys. Ang nga pa ito guys ha. Uh, Isuzu four H F one guys. Okay guys. Thank you guys.